Bumili ako ng isang buong pakwan. Ngayon, gagawin ko dyan, siyempre kakainin. Tapos yung buto niyan, yun yung kukunin ko. Ibibilad ko lang to ng ano, pag nakuha ko, ibibilad ko lang ng mga dalawang araw siguro. Pwede na to itanim eh. After two days na mabilad. Para lang ako nag, ano, para lang ako nagbinhi. So ayan, oh. Yan yung buto niya. Parang ang tipid pa yata sa buto nito. So yan, yan lahat ng buto na yan, kukunin natin yan. Yan yung bibinhiin natin para makapagtanim tayo. Ito na yung buto ng pakwan na kinuha natin doon sa ano, sa laman. Binilad ko ng dalawang araw. Pwede na ina, eh, ano to? Pwede na itanim. Siguro bukas makalawa, itatanim na natin to. Nagkaubusan kasi ng ano, ng mabiling binhi. Kaya ito na lang yung tanging paraan natin. Bumili ako ng isang buo na bunga. Tapos kinuha ko yung buto. Nakuha ko niyan, binilad ko lang dalawang araw. Then tanim na. Tanim na natin. Wala tayong ibang ano eh. Wala tayong ibang pagpipilian kundi bumili na lang ng bunga at kunin yung buto para may pangtanim. Wala, ubos talaga yung ano, ubos talaga yung mga binhi ngayon, walang mabili. Ibig sabihin marami talaga nagtatanim ng pakwan. O, ito ang tanim ko dito, tagdalawa pa rin. Marami naman tong buto ko. Dalawahin na natin. Direct seeding lang tayo. Kaya tayo mag ano, kaya tayo magpunla-punla. <clears throat> Para diretso yung laki ng tanim, wala nang delay. Saka ko to i-cultivate pag pag malaki na. Binutasan ko lang ng saktong butas. I-ano na lang natin to pag ano, pag malaki na yung tanim natin. Balikan na lang natin bungkalin ulit yung lupa.
Oh, ayun. Ganun lang magtanim ng pakwan. After five days, update ko kayo mga master kung ano magiging resulta nitong bininhi natin na buto ng pakwan. Kung tutubo ba lahat or hindi. Ayan na. Yan na yung ating pakwan. After five days, uh, tubo na siya. Ito. Ah, yun lang. Ganun lang yung diskarte ko pag ano, pag wala, wala talagang mabili na buto sa poultry supply. Bumibili na lang ako ng ano, laman. Maganda naman yung tubo. Oh. Parang galing din mismo sa totoong ano, totoong nagbibinhi. Maganda yung tubo. So, ito mga tatlong araw pa hanggang apat, pwede na itong abunuhan. Triple fourteen lang. Update ko kayo mga master pag ano, pag medyo lumaki-laki pa ng konti ito.